Doon.
Ha?
Eh.
May patis ba?
Boss Noji naman magluluto ng dinuguan.
Ha? Pa ano, pachamba. Natawag pa.
Sino tawag? Hmm? Ano ginagamit ko ng... Hmm, hindi. Ano to? Ito. Ito lang. Ito naman ng isa. Kasi na lang lalagyan natin. Kasi may ngiting iihaw natin eh. Patis. Oo.
Wala, kakaunti yan.
Oo. Kasi na lang lalagyan natin.
Oo.
Yan po yung manok. Mga laman-laman ng loob ng manok.
Laman loob.
Nagkatay kami ng apat na manok. Tapos dinuguan namin yung mga laman loob at saka paa. Sa purikot. Sa Ilocano.
Anong tawag?
Sa purikot.
Ah.
Hmm. Oo, oh, yan.
Ano
Mangga ng maliit. Takpan muna natin.
Yan, labas na ang mantika. Kumuha na. Uh, palabog.
Hmm, lagyan na natin ng papaya. Inadad na papaya, sabay ng sili. Haluin.
Haluin para malabog.
Mm. Lambot-lambot na, lalagay yung dugo. Lagyan na natin ng dugo.
Dugo ng manok.
Hindi mo kita yung ano, tinakpan mo ng kamay. Yan.
Okay lang yun. Dapat laging haluin. Para hindi makorta yung dugo, no?
Mm.
Yan
Hindi mabuo.
Dinuguan sa talangan.
Tama na asin yan.
Mm.
Tikman pa.
Ha?
Hindi na. Ano na yan, nilagyan ng dami ng suka na yan eh. Kaya hindi pa luto yung dugo.
Eh, ano na yan eh?
Ano na?
Hmm?
Oo, bilis na maluto yung dugo.
Tabang.
Tabang. Pero maasim.
Oo. Oo, kulang sa asin.
A- asin.
Hmm. Asin.
Kami ng asin dito. Yan parami.
Ah, dalawa.
Eh, tama na yun.
Oo nga.
Sigurado ka?
Ah, dalawa.
Mano ka eh. Ah.
Malinaw na.
Gawa ng ilaw natin eh.
Ano dun sa ano, tapos doon ako titikman. Yung asin dyan sa ano.
Oh. Tarantado ito.
Yan, luto na po yung ating uh, dinuguan na manok.
Mm.
Kakain na tayo maya maya.
Higa ako.
Kain tayo, guys.
Black. Kaya na.
Vlog pa ako. Kumain ng tinapay, gawin ko nito eh.
Oh.
May ano ng tinapay. Hmm nga.
Oh, na tinapos mo naman pinailat.
Oo, tama na yung kanin niya.
Kain tayo, boodle fight na naman tayo ngayon. Dinuguan at saka adobong karneng kabayo. Inadobo sa gata.
Hmm.
No.
Ah, ang bilas na kakainin na.
Tao.
Golden fight. Tana ha.
Kain na tayo.
Wala pa lang pansandok.
Lox!
Ano wala?
Busog pa ako, kumain ako.
Mm. Kahit na, halika, tikman mo itong ulam.
Yo, kasi si Pepe ng madaming tinapay.
Oh.
Dinuguan.
Kabayo muna tayo.
Dinuguan saka adobong karneng kalabaw.
Uy, ang init ah.
Pag mainit.
Hmm, tigas pa.
Tigas pa.
Tigas pa, eh.
Hmm.
Langis. Langis-langis na yan eh.
Hindi mo. Masarap yan.
Oo nga.
Sarap yan. Hindi mo na malalasa ang kabayo yan.
Mm. Dito muna.
Tikman niyo muna, Ate Lynn. Baka
Parang kinakaba.
<laughs> Naisip yung kabayo kasi.
No, ano ito kabayo eh.
Hmm.
Masarap pa sa kalabaw yan. Lasang kalabaw din yan. Damo rin kinakain yan. Ito, masarap ba?
Tigas-tigas pa nga lang.
Hindi, sa gayat yung mga ano.
Mga tayo may dati.
Hmm. Nagapil eh.
May isda doon ah.
Hmm.
Pulutan na lang yan.
Pulutan.
Parang wala naman pagkakaiba sa ano.
Mm.
Walang pinagkaiba sa kalabaw yan.
Hmm.
Damo yung kinakain niya.
Ano to? Nasa, napasaid yung kuha ko kahapon.
Sa liig ano.
Hmm.
Sa liig yung laman.
Dapat pala binaka ko na lang.
Mm.
Hinati.
Parang hindi ka naman nagtira eh.
Mm.
Kaya nga, ah.
Parang kurbo to. <laughs>
Mm.
Ang taas kasi ng kutsilyo, ang sarap eh.
Sarap yung kain. Super din namin panay ano eh.
Nilaplap mo yata mabuti.
Oo nga, ah. Napasarap.
Hindi mo na pagharap lang.
Ano? Hindi mo lang ako tinira ng kahit kaunting laman.
Pag-iimik naman.
Mm.
Ganahin ka.
Yeah.
Busy.
Manghang.
Masarap nga eh.
Masarap pa nga yun.
Wala.
Ang sarap pa nga kung sobrang hanghang yun.
Wala, wala na tayong mga siling ano.
Yung ano doon, sarap nun.
Carolina.
Ipiga mo dito sa kinakain mo, eh. Walang masarap. Mm. Sarap ng kain pag sa dahon, no?
Napaparami.
Lalo pag maraming kasabay, no?
Para kasi pag sa dahon kasi parang nagagawa. Hindi manghang sili sa dahon.
Mm.
Hindi ko kumuha sa inyo eh.
Wala walang sili dun eh.
Wala sili sa, wala sili sa buko din.
Wala na eh.
Sa, sa
Sa dahon, pagkakain eh, oh. Tapon na yung dahon. Wala nang hugas-hugas na. Pero pa eh. Lagi kanin pa ayun.
Mm. Tapos na.
Ha? Dahil pang kanin dun.
Kumuha ka ng iwa. O, tama tama.
Ako ayoko na din. Hindi yun na lang.
Baka di na makainom eh.
Kulang sa ano yun sa'yo.
Ako lang, bakit? Marami na.
Ano yun?
Ah, wala na ako.
Hmm. Ba? May tipak doon eh.
Dami-dami pa dun eh. Halatang halata yung maraming nakain eh.
Puro mo dun.
Nakabawi ka din mas sa laman, di ba?
Mm. Upakan mo lang, upakan naman yung laman doon ah.
Mm.
Ah, solved. Sarap ng kain.